Antarctica, 1982. Tatlong Norwegian na siyentipiko sa isang snowcat ay sumusunod sa isang signal sa malawak at mabundok na kalatagan ng nyebe. Bigla silang huminto at ilang sandali pa, isang bitak sa yelo ang nagpabagsak sa snowcat sa isang siwang kung saan ito naipit. Nakatuon ang mga headlights ng snowcat pababa sa siwang at tumambad sa kanila ang isang spaceship. Si Sander, isang Norwegian na siyentipiko, ay bumisita sa isang American paleontologist na si Kate Lloyd at sinabi sa kanya na nakadiskubre sila ng isang istruktura at isang organismo at nakumbinsi niya itong sumama sa Antarctica. Si Kate at ang kanyang kasamahan na si Adam ay lumipad sa isang helicopter papunta sa Norwegian camp sa Antarctica na piniloto ng mga Amerikanong sina Carter at Jameson. Pagdating nila sa kampo, nakilala nila ang iba pang mga Norwegian. Pagdating nila, si Kate, Adam, at ang mga Norwegian ay sumakay sa isang snowcat at pumunta sa lugar, kabilang sina Edvard, ang pinuno ng kampo, at si Lars, isang mekaniko na tanging hindi nagsasalita ng Ingles at may alagang Alaskan Malamute, kung saan nakita nila ang buong tuktok ng spaceship na nasa yelo. Medyo malayo sa spaceship, ipinakita nila kay Kate ang isang kakaibang organismo na nakapaloob sa yelo. Bumalik sila sa kampo at tinalakay ang pagkuha ng organismo na pinaniniwalaan nilang aabutin ng halos isang araw. Ang organismo ay nakuha at dinala sa isang kahoy na silid sa kampo, nananatili pa rin itong nakapaloob sa bloke ng yelo. Sinabi ni Sander sa koponan na gusto niyang kumuha ng sample ng tissue muna, na tinutulan ni Kate dahil kailangan nilang mag-sterilize at gawin ang iba pang hakbang sa pag-iingat. Sinabihan siya ni Sander na huwag na siyang questionin muli sa harap ng iba. Binutasan nila ang yelo at kumuha ng sample ng laman mula sa organismo, inilagay ito sa isang petri dish. Paglaon, sa rec room ng kampo, ang buong koponan ay nagsasaya at napagtanto ang natuklasan nila, mga alien. Samantala, nagsisimula ng matunaw ang bloke ng yelo. Habang nagkakasiyahan ang lahat, ipinakita ang Alaskan Malamute sa hawla nito, tumatahol at pilit na lumalabas. Si Jameson ay lumabas mula sa banyo at pumasok sa silid kung saan naroon ang bloke ng yelo.
Binulaga siya ni Lars sa likuran at pagkatapos ay umalis na si Lars. Bigla, ang hindi nakikitang nilalang ay nakatakas mula sa yelo at tumalon pataas sa kisame. Tumakbo si Jameson pabalik sa rec room at sinabing buhay ang nilalang at nakatakas. Lahat sila pumunta sa silid at nakita ang blok ng yelo na may butas na iniwan ng nilalang nang ito'y makatakas. Inutusan ni Sander ang koponan na maghiwa-hiwalay ng dalawa o tatlo at hanapin ang nilalang. Isang pares ang pumunta sa kulungan ng aso at nakita ang isang malaking butas sa pader na may maraming dugo at balahibo. Dalawa sa mga Norwegian, sina Henrik at Olav, ang nakakita sa nilalang sa ilalim ng isa sa mga gusali. Ang nilalang, na unang beses nilang nakita, ay mukhang malaking salagubang, madulas, may maraming paa tulad ng alimango, may malaking bibig na puno ng matutulis na ngipin, at may mga galamay. Isa sa mga galamay nito ang bumaon sa dibdib ni Henrik, na nagpatalsik ng dugo sa mukha ni Olav. Hinila ng nilalang si Henrik pabalik sa ilalim ng gusali at sinimulang kainin ito. Sumigaw si Olav at lahat sila ay nagtakbuhan. Sinimulan nilang barilin, ngunit kaunti lang ang epekto, bukod sa pagpatalo nito papasok sa gusali kung saan ito naroon at pag-akyat dito. Nilagyan nila ito ng kerosene at sinindihan. Ang nilalang, kasama si Henrik na kalahating nakabitin pa sa bibig nito, ay bumagsak sa lupa at namatay. Bumalik ang koponan sa loob, lahat ay tulala. Si Olav ay ginagamot at mukhang masama ang pakiramdam. Si Juliette, ang tanging ibang babae sa Norwegian team, ay kinumpronta ng isang lalaki. Sinabi ni Carter sa koponan na dadalhin niya si Olav pabalik sa sibilisasyon kinabukasan dahil kailangan nito ng medikal na tulong. Sinabi ni Sander sa koponan na bagamat namatay si Henrik, mga siyentipiko pa rin sila, at ito na ang kanilang natatanging pagkakataon na pag-aralan ang nilalang. Dinala nila ang mga sinunog na labi ng nilalang pabalik sa loob. Inautopsya nila ang nilalang, at sa loob nito, nakita nila ang itaas na kalahati ng katawan ni Henrik, at sinabi ni Kate na parang bago ang balat nito. Hinugot ni Kate ang isang piraso ng metal at tinanong kung ano ito. Sinabi ng mga kasamahan ni Henrik na may titanium bar si Henrik sa kanyang braso upang ayusin ang isang bali. Tinanong ni Kate, bakit ito nasa labas ng kanyang katawan? Paglaon, tiningnan nina Kate at Adam ang mga selula ng nilalang sa ilalim ng mikroskopyo.
Hindi lamang buhay pa ang mga selula, kundi inaangkin nito ang mga selula ni Henrik at inireplika ang mga ito. Kinabukasan, habang naghahanda sina Carter at Jameson sa helicopter, si Kate ay nasa banyo. Nakakita siya ng dugo sa sahig at pinulot ang apat na duguang pilak na dental fillings gamit ang isang panyo. Tiningnan niya sa shower at nakita ang maraming dugo, ngunit walang katawan. Sina Olav at isa pang Norwegian na si Griggs ay sumakay sa helicopter, kasama sina Carter at Jameson at umalis ang apat. Tumakbo si Kate palabas upang pigilan sila. Nakita siya ni Carter at nagpasya itong bumaba. Tinanong ni Olav kung may problema dahil masama ang pakiramdam nito. Sinabi ni Griggs na ayos lang ang lahat at biglaang nagkahiwalay ang mukha ni Griggs at bumukas ang kanyang dibdib na nagpakita ng mga galamay at ngipin na parang tadyang. Naireplika na si Griggs at inatake niya si Olav. Pinanood nina Kate at Sander habang nawalan ng kontrol ang helicopter at bumagsak sa likod ng bundok na tila pumatay sa apat na sakay nito. Tinanong siya ni Sander kung bakit niya sinubukang pigilan sila. Sa loob ng kampo, ipinaliwanag ni Kate sa koponan na nakakita siya ng mga pilak na fillings sa banyo. Sinabi niya sa kanila ang tungkol sa mga selulang nagrereplika at ang kanyang teorya na ang nilalang ay kayang kopyahin ang anumang organismo ng perpekto. Gayunpaman, hindi nito kayang kopyahin ang mga inorganic na bagay tulad ng mga fillings at ang metal plate ni Henrik, kaya tinatanggihan ang mga ito. Ayaw maniwala ng iba at nagpasya sila na ipadala ang ilan sa mga tauhan upang pumunta sa isang malapit na kampo ng mga Ruso para humingi ng tulong gamit ang snowcat. Naiwan si Juliet kasama si Kate at sinabi ni Juliet na nakita niyang may dalang basahan si Colin mula sa banyo. Sinabi ni Kate na kailangan nilang pigilan ang mga aalis, at sinabi ni Juliet na alam niya kung nasaan ang mga susi ng snowcats. Pumasok sila sa isang silid at habang naghahanap si Kate ng mga susi sa isang drawer, nakarinig siya ng tunog ng madulas na bagay sa likuran. Biglang bumuka si Juliette. Sinubukan siyang atakihin ng Juliette Thing, ngunit tumakbo si Kate palabas ng silid, dumaan sa isang Norwegian at sinabi nitong tumakbo siya. Hindi ito sumunod at tinuhog ito ng tentacle ng Juliette Thing. Sinara ni Kate ang pinto sa pasilyo at dumating sina Adam at Lars. May flamethrower si Lars. Binuksan nila ang pinto at nakita ang Juliet na inaabsorb ang Norwegian. Sinunog ni Lars si Juliette Thing at ang Norwegian.
Nagtipon ang team at sinabi ni Kate sa kanila na ang Thing ay parang virus. Ayon sa kanya, ang sinumang magkaroon ng dugo o parte ng mga cells ng Thing ay maa-assimilate. Tinanong niya si Adam kung ano ang dapat gawin sa mga virus. Sabi ni Adam, quarantine at kailangan nila itong i-isolate at pagkatapos ay sirain. Nagdesisyon silang magsagawa ng blood test para malaman kung sino ang posibleng infected. Nagtatrabaho si Adam at Sander sa lab habang sina Lars at Kate naman ay dinedisable ang mga snowcats. Ipinakita ni Lars kay Kate ang isang tagong stash ng mga granada. Habang pabalik na sila, nakita nilang may bahagi ng kampo na nasusunog, at ito ay ang lab. Nakita rin nila ang dalawang tao na papalapit mula sa malayo. Sila ay sina Jameson at Carter. Iniisip ng lahat na maaaring Thing replica sila dahil hindi sila basta-basta makakaligtas sa helicopter crash. Ikinulong nila ang dalawa. Nagsimulang mag-akusahan ang mga miyembro ng team at sinabi ni Kate na may alam siyang isa pang test. Kumuha siya ng flashlight at sinabi kay Lars na ibuka ang kanyang bibig. Nakita nilang may feeling siya sa kanyang ngipin. Ipinaliwanag ni Kate na ang Thing replicas ay walang feelings. Lahat ay naalis bilang mga suspect maliban kina Sander, Edvard, Colin, at Adam na walang feelings sa kanilang mga ngipin. Ang apat na ito ay tinutukan ng baril habang sinabi ni Kate kay Lars na kunin sina Jameson at Carter. Si Lars at isa pang Norwegian, si Jonas, ay pumunta sa gusaling kinaroroonan nina Jameson at Carter, ngunit wala na sila roon. Tumakas sila sa pamamagitan ng isang butas sa sahig. Nagpatuloy sa paghahanap si Lars at biglang hinila papasok sa isang gusali. Tumakbo si Jonas pabalik sa iba upang sabihin na pinatay nina Carter at Jameson si Lars. Pumasok sina Carter at Jameson, na may dalang flamethrower, sa gusali at nagkaroon ng tensyon kay Peder. Nagtago ang natitirang mga miyembro ng team sa likod ni Peder. Sumigaw si Edvard kay Peder na patayin sina Carter at Jameson. Bago pa masunog ni Peder ang mga ito gamit ang flamethrower, binaril ni Jameson si Peder sa ulo, ngunit tinamaan din ang tangke ng flamethrower, kaya tumagas ang gas. Umabot ang gas sa apoy ng flamethrower at sumabog ito. Si Edvard ay tinapon at matinding nasugatan sa pagsabog. Bigla namang nakalamang sina Carter at Jameson dahil hawak na nila ang mga armas. Pinapunta nila ang lahat sa rec room at dalawang Norwegians ang nagdala kay Edvard. Pagdating sa kwarto, biglang natanggal ang mga braso ni Edvard mula sa kanyang katawan at nag-transform ito sa maliliit na crab-like creatures. Isa rito ay inatake si Jonas at dumikit sa kanyang mukha.
Ang Edvard Thing ay tumubo ng tentacle na tumusok at malubhang nasugatan si Adam, at pagkatapos ay pinatay si Jameson. Sinubukan nina Kate at Carter na paandarin ang flamethrower, ngunit hindi ito gumana dahil sa hangin na natrap sa pangunahing fuel line. Ang Edvard Thing ay tumubo ng bagong mga braso at paa at gumapang papunta kay Adam, at nagsimulang magsanib sa kanya, nagdikit ang kanilang mga mukha. Sinubukang sunugin ni Kate ang Edvard Adam Thing gamit ang flamethrower, ngunit nakatakas ito palabas at nahulog sa snow. Bumalik si Kate sa rec room at nakita si Jonas na ina-assimilate ng arm thing, at pinatay niya sila gamit ang flamethrower. Umupo si Carter kay Jameson hanggang sa ito ay namatay. Lumayo si Carter upang masunog ni Kate ang bangkay ni Jameson gamit ang flamethrower. Sa gitna ng kaguluhan, tumakas si Colin papunta sa compound. Hinabol nina Kate at Carter ang Thing. Samantala, nagtatago si Sander sa likod ng mesa, ngunit natagpuan siya ng Thing na ngayon ay tuluyang na-absorb si Adam at inatake siya. Naghiwalay sina Carter at Kate, at sinundan ng Thing si Carter papunta sa kusina. Bago pa ito umatake kay Carter, binanlian ito ni Kate gamit ang flamethrower, dahilan upang mabasag ang pader at mahulog ito sa snow sa labas, nasusunog. Nakita nilang tumakas ang Sander Thing gamit ang isang snowcat. Sinabi ni Carter kay Kate na hayaan na ito, magyeyelo ito at wala itong mapupuntahan. Sinabi ni Kate na may mapupuntahan ito, maaari itong maghanap ng ibang mga tao na maa-assimilate. Sumakay sina Kate at Carter sa isa pang snowcat at sinundan si Sander papunta sa spaceship. Pagkababa nila, napansin ni Kate ang hikaw sa kaliwang tenga ni Carter. Sinabi rin ni Carter na hindi nila pinatay si Lars. Naglakad sila papunta sa isang bukas na hatch ng spaceship, ngunit nag-activate ang spaceship at nahulog si Kate sa isang vent papasok sa loob ng spaceship.
Space.
Pumasok si Carter sa pamamagitan ng hatch. Nakarating si Kate sa isang bahagi ng spaceship na parang energy source, mukha itong mga pixels. Sa likod niya ay ang Sander Thing at hinabol siya nito papunta sa isang tunel. Kumuha si Kate ng granada habang hinila siya ng Thing palabas ng tunel. Ibinato niya ang granada sa bibig ng Thing na sumabog at winasak ito kasama ang energy source ng spaceship. Pagbalik sa Snowcat, sumakay si Carter, ngunit biglang sinabi ni Kate na maghintay habang inilalagay niya ang flamethrower sa likod. Nanatili si Kate sa labas ng Snowcat at sinabi kay Carter, "Alam mo kung paano ko nalaman na tao ka nung nasa kampo tayo. Yung hikaw mo." Wala nang hikaw si Carter ngayon. Hinawakan ni Carter ang kanang tenga niya, ngunit wala itong hikaw. Sinabi ni Kate, nasa kabila mong tenga yun, at sinunog siya gamit ang flamethrower.
Habang nasusunog si Carter, nagpakawala siya ng isang hindi makataong sigaw. Sumakay si Kate sa Snowcat, na ginamit ng Thunder Thing, at nagmaneho papunta sa Russian camp. Bumalik tayo sa isang helicopter na lumapag sa kampo. Isang patay at nagyelong Colin ang nakaupo sa radyo. Pinutol niya ang kanyang sariling lalamunan at mga pulso. Sumigaw ang Norwegian helicopter pilot kung may tao pa sa paligid, at may baril na nagpaputok sa kanya. Si Lars yon, ang tanging natira at hindi infected. Pagkatapos, isang Alaskan Malamute ang tumalon mula sa isang sirang bintana at sinubukan ni Lars na barilin ang aso. Tumakbo ang aso. Sumigaw si Lars sa helicopter pilot na hindi ito isang aso at sumakay na sa helicopter. Hinabol nina Lars at ng isa pang Norwegian pilot ang aso gamit ang helicopter. Dito na nagtatapos ang kwento. Sana ay nagustuhan nyo ang pelikula at recap video na ito. Huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang bell icon para updated ka sa mga susunod na movie recap. Maraming salamat sa panonood.